Oh, ayan mga kabilas, nakakain na ba kayo niyan? Yan ang ating puputripin mga kabilas oh. Lahok-lahok na yan mga kabilas oh. Usok-usok. Alaman mga kabilas. Kain tayo.
Yon mga kabilas, update namin kayo sa aming treehouse.
Update namin kayo.
Woo!
Grabe, napakaganda ng ating treehouse mga kabilas.
Ganda na dito sa amin. Oo.
Tingnan nyo naman, yaring-yari na mga kabilas.
May mga
Pero may kulang pa din dyan mga kabilas.
halaman pa tayo mga kabilas. Tanim na kami kanina ng mga bulaklak.
Nagtanim na kami. At ayun mga kabilas, sasamahan nyo kami. Magtatanim kami mga kabilas. Pero instant yan, mabilis lang kami magtanim mga kabilas. Binunot lang yan sa tabi ng bahay namin. At ayun mga kabilas, shoutout muna tayo kay ano?
Cherry Diaz, Las Piñas City.
At kay Rochelle Danyes. At sa Dimakuha family sa Bansud mga kabilas.
Oo, at saka kay ano, Charles Reño.
Charles ninyo.
Oo, taga
Anuling. <laughs> Hindi pala, ang taga Anuling pala ay si Rajan
Oh, Rajan. Rajan ano yun?
Gasok.
Gasok. Oo.
Shoutout sa inyo mga kabilas. At yun mga kabilas, abangan nyo yung gagawin naming swimming pool.
Oo, dyan sa ibabaw ng ating treehouse. <laughs> Ah, hindi.
Yan, maglalagay tayo ng <laughs> dyan sa may treehouse lang natin.
<laughs> Tabi.
Maglalagay tayo dyan mga kabilas ng treehouse.
Ang hirap maglagay.
Dito ka naman sa treehouse natin maglalagay. Eh, talagang paano natin lalagay dyan?
<laughs> Ibabaw ng puno, ano, hirap noon.
Oo. At ayun mga kabilas, lalagyan pa rin natin ito ng ilaw.
Oo, pailaw.
Oo, para kahit gabi eh, makapag-ano tayo.
Oo, makakapag food trip tayo dito.
Oo. O ayan mga kabilas, magbububong naman tayo.
Bubungog tayo ng ating lababo.
O yun, lababo mga kabilas, ang bububungan natin. Tara na. Ayan mga kabilas, update namin kayo sa aming treehouse. Ayan oh, bububong na tayo.
Wala tayong pambiling paawit, kaya
Ayo.
so relax lang muna tayo nito.
O yan mga kabilas, oh, yung treehouse natin, yung lababo ay wala pang bubong.
Lagyan na natin at matag-init naman ha, kaya kailangan lagyan na natin itong bubong.
Ay oo. At ayan mga kabilas, oh. Ang ating mga tanim, oh. Oh.
Ay, mga bulaklak na tayo dyan.
Kabaon lang natin yan kanina. <laughs> Ayan oh, may tanim tayo bigla oh. Oh, ayan. Andito tayo sa ating treehouse. Update muna namin kayo. Oh, ayan, si Bilas magbububong na.
Bubong na tayo mga kabilas.
Oo. Si Bilas muna papakita natin. Walang tagahawak ng cellphone, baka malaglag. At ayun mga kabilas, kung nakarating kayo sa part na ito.
Paki-comment naman po kung taga saan kayo.
<laughs> Nautal ka pa Bilas eh. Pa-comment naman po kung taga saan kayo mga kabilas. At para malaman namin kung saan din nakarating ang video na ito mga kabilas.
Oo, mga kabilas.
Ayun, tama-tama yung sabi ko no.
<laughs> Oo.
Oo. At ayun mga kabilas, maraming maraming salamat po sa wala sawang sumusuporta dyan sa amin ng Bilas ko.
Paki-follow and share naman po. Request lang ni Bilas.
Opo.
Request ko na din. Paki-share naman po ng video na ito mga kabilas, para marami makakita at maiganyo ng mga kabataan mga kabilas na sa halip ay kung anong gawin nila ay di ganito na lang, mag-vlog na lang sila mga kabilas.
Oo.
Maingganyo rin sila na mag-vlog mga kabilas. At ayun nga mga kabilas, patapos na kami diyan. Magluluto naman tayo Bilas, ano? Ano lutuin natin?
Oo. Ay, gulay muna.
Gulay muna.
Wala.
Yang papaya na may karninas.
Lahok na karninas.
Oo,
<laughs>
nakatikim na siguro na sila noon ano.
Oo.
Papaya na may lahok na sardinas. Sa sardinas.
Nagagisa tayo ng papaya. Karninas.
Ano nga ano?
Pa natin ng talbos ng kamuti.
Yan.
Wow, very nice.
Hindi tayo makapadagat eh ano.
Oh, oo. Pampahaba ng buhay ito ang atin na ito.
Medyo malakas. Sige, sige.
Puro gulay.
Ayan mga kabilas, nakakita na ba kayo ng sardinas na may lahok na papaya mga kabilas? Ayan ang ating pupudripin. Medyo healthy ngayon mga kabilas. Dito lang yan sa ating treehouse.
Ay, talagang kulukulo na.
Oo.
Malambot na bilas yan.
Grabe na naman ang ating pupudripin. Oo, sige, lagay mo na yan.
Kaya ito, talbos.
Talbos ng kamote. O yan o, pampahaba ng buhay.
Pahaba ng buhay.
O, tingnan nyo. Nandito tayo na naman sa ating kataasan mga kabilas.
Ayos.
O, tingnan nyo naman ang paligid namin mga kabilas. O, yan o. O, ayan mga kabilas, nakakain na ba kayo niyan? Yan ang ating puputripin mga kabilas oh. Lahok-lahok na yan mga kabilas oh. Usok-usok. Ah, naman mga kabilas. Kain tayo.
Ah, sige.
Sige, pray mo na.
Lord, salamat po sa biyayang pinagkaloob niyo sa amin. Maraming maraming salamat po. Sana'y maging silbing kalakasan ito ng aming katawan. Amen!
Oh, kala ko'y patatagalin mo pa eh.
Woo! <laughs>
Ang mabilis. Ah, siya. Kain tayo mga kabilas.
Woo! Kain tayo mga kabilas.
Sardinas mga kabilas.
Mga kabilas, kamuti. May sausaw na bagoong na may silit sa kalamansi.
Oo. Sarap na.
<laughs> Grabe. Ah.
Ito mga kabilas, nakakita na ba kayo nito? Ang isda na binalot sa ano, sa dahon ng saging. Masarap ito mga kabilas.
Oh, sarap ng kamuti bilas.
Masarap.
Ah, sausaw sa bagoong na may kalamansi chili.
Oo. Ano naman. Naparami na naman kain ko eh. Bas.
Yummy.
Kain tayo.
Ang sarap bilas na sinaing na yan. Tirahin natin yan. Ayos yan.
Silain.
Dali. Sarap. The best.
At ayun, salamat po sa walang sawang sumusuporta sa amin ng Banong TV, Kabilas Vlog. Maraming maraming salamat po. Hanggang doon na lang. Salamat po.